Mahilig ka rin ba sa Chami at Lomi? Tara, kain tayo sa Batangas. Eto na nga yung magpapasarap na toyo, kalamansi at sili. Mas masarap kapag maanghang. Eto nga pala ay sa Pupuran sa Bukid sa may Tingga, Batangas City. Dahil nga ito ay nasa bukid, pero marami dumadayo rito para kumain ng Chami at Lomi. Special Lomi yan, eighty pesos. Ito naman yung special Chami, one hundred ten pesos. O tara, kain na tayo. Masarap talaga ang lomi kapag mainit, yung nakakapaso ng dila. Ito naman yung kanilang menu. Bukod sa Chami at Lomi, marami ka pang pwedeng orderin dito sa Pupuran sa Bukid. Kung itatanong mo kung may parking dito sa Pupuran, oo, napakaluwang ng kanilang parking. Kahit nga siguro sampung bus ang dalhin dito, kasyang kasya. Oh, kita mo naman, diga. Yun lang, thank you for watching.